Creep feeding on suckling piglets o sa Tagalog, uh, pagbibigay pakain o pagpapaturong kumain sa mga dumededeng biik. Mainam na paturuan kumain ng mga biik sa edad na tatlo hanggang pitong araw. Sa una ay patikim-tikim lang po muna ang gawin natin at hindi sila pwedeng maparami ang pagkain dahil uh, risky po ito sa kanila dahil medyo mahina pa ang kanilang panunaw. Nakakadulot ito ng pagtatae at uh, biglaang tsaka pagsusuka na maaring makasama sa kanilang kalusugan. Kaya tawag dyan ay dahan-dahan lang or gradual, gradually ang pagbibigay ng pakain. Booster feeds po ang gamit na pakain dyan. Uh, pwedeng pellet feeds or mash feeds. Ang feeds po na ito ay medyo parang lasang gatas pa sa kanila kaya medyo mabango-bango pa yan sa kanila. Kaya gusto nila yan. Kaya ingatan po natin ang pagpapakain ng ganyan dahil uh, ito'y masama pag naparami. fifty grams to one hundred grams lang po. Mainam na injection din natin sila ng uh, vitamins, multivitamins plus minerals plus liver extracts kung meron. At saka sabay natin ng electrolytes, makabubuti ito para hindi sila ma-dehydrate. Sa ganitong paraan, madali silang lalaki.